Yon, kamusta po mga Boss Chief? At dahil birthday nga po ng bunsong anak ko kahapon, paglulutuan ko nga po siya ng spaghetti. Ganito nga po tayo mga Pilipino, kahit nasa malayo tayo, pag may kaarawan po yung mga mahal natin sa buhay, ay talagang pinaglulutuan po natin kahit papano. Sisimulan ko na nga po ito mga Boss Chief. Balikan ko po kayo mamaya. Ihahanda ko po muna yung mga pangangailangan natin. Magpakulo na nga po tayo ng tubig. Lagyan natin ng asin at saka ng mantika. Ayan, pag kumukulo na nga po, tsaka ko lang ilalagay yung pasta. Yan, halo-haloin lang natin mga Boss Chief. Nahango ko na nga po yung pasta mga Boss Chief. Lagyan lang po natin ng malamig na tubig. Iyon mga Boss Chief! Nakaready na nga po yung aking gagamitin sa pagluluto po ng spaghetti. Ito na nga po sila mga Boss Chief. Gagamit nga po ako dito ng bawang at saka po ng sandamakmak na sibuyas. Yan po yung sekreto ko mga Boss Chief. Maraming maraming sibuyas. At ito na nga yung ating cheese. Optional na lang po kung gusto niyo lagyan ng parsley. Maglalagay din po ako dito ng chicken hotdog, chicken giniling. At ito na nga po yung niluto natin na pasta. Yung ating pong pasta sauce, UFC, Sweet Filipino Style, at saka UFC Banana Ketchup. Hindi po yan sponsor mga Boss Chief. Yan lang po talaga yung ginagamit ko. Maglalagay din po ako dito ng asin, paminta, at saka ng butter. So ano pa pong hinihintay natin mga Boss Chief? Lutuin na nga po natin to. Happy birthday to you, baby! Painit na nga po tayo ng ating paglulutuan ng sauce. Lagyan na nga po natin siya ng mantika. Ilagay ko na nga po yung sandamakmak na sibuyas. Yun. Ayan, sunod na nga po natin yung bawang. Lagyan nga po natin ng butter. Then, lagay na nga po natin yung giniling.
Lalagyan ko nga po siya ng konting-konting patis. Yan. And then tatakpan ko nga po siya. Hayaan lang natin hanggang kumatas ng kumatas yung giniling. Yan. Lagay na po natin yung hotdog. Maglalagay na nga po ako ng kalahating kutsara ng kutsarita ng paminta. Kalahating kutsarita ng asin. Yan. After 3 minutes nga po, ilalagay ko na nga po yung ating sauce. Yun. Yan. Halu-haluin lang natin mga boss chief. Lagyan nga natin siya ng banana ketchup. Tansyahin nyo na lang po mga boss chief. Siguro mga kalahati nitong bote. Tapos, budburan natin ng cheese. Meron nga po pa pala akong tira dito na cheddar cheese. Isasama ko na nga rin po siya. Yan. And then yung last na ilalagay ko nga po is itong butter. Tunawin lang natin yung butter. Pagkatapos niyan, ready to serve na nga po ito mga boss chief. Hindi ko nga po ihahalo yung pasta dito. Yan po yung gusto nito mga kasama ko rito. Separate the pasta daw, sabi nito mga Pakistani. Ready na nga po ito mga boss chief. Pinatay ko na nga po yung apoy. Nilagyan ko na nga rin po siya ng parsley. Pero optional na lang po yan kung gusto niyo pong lagyan mga boss chief. Ito na nga po siya. Yon mga boss chief! Natapos ko na nga pong lutuin yung spaghetti para nga po sa birthday ng aking anak. Ito na nga po siya mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako. Lalong-lalo na po yung mga gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay. Naririto po kayo sa tamang channel mga boss chief. Sige na po muna, kakain na nga po ako. Happy birthday nga po ulit sa anak kong bunso. Ingat po kayo palagi dyan mga boss chief.